Matatapos na ang paghihintay ngayong Pebrero. Panibagong dekalibreng obra ni FPJ The King ang muling bibigyang buhay. Magbabalik na ang nag-iisang hari ng primetime, Coco.
May asawa nga sigig pagwapa, kasiksi nawong daw artista, mga anak nga perting lagua, napasagdan wala atimana. Ang bana perti ng laguta, gikan trabaho ug nagdigamo pa, mga anak intawon gigutom na, wala pa kan-a. Ang bana perti pod ang bira, way mahimo kuno in love siya. Tagaan niya pirmi kwarta, giunag palit ang pagwapa. Ang bugas usa ka kilo ra, nabinlan na lang og 50. Pagkapait bayaaning kinabuhi ah.
Sa iyong palagay, bakit umiitim ang singit gayong hindi naman ito naaarawan?
I believe, ladies and gentlemen, bakit daw po umiitim ang singit, ngunit hindi naman po ito naaarawan? Naniniwala po ako na umiitim ang singit dahil po sa pawis na ating pinaghihirapan. Ang singit po ay pinagpapawisan, kaya't wag mong ikahiya ang singit mo na maitim. Pinagpaguran mo yan. And I thank you!
Kagusto ka ba sa asawa ko?
Ma'am, hindi ho. Hinding-hindi po ako magkakagusto sa asawa ninyo. Bakit niyo po ba naisip yan?
Bakit hindi? Mayaman ang asawa ko. Gwapo, matalino. Kahit sino magkakagusto sa kanya. At hindi malabong akitin ng mga katulad mo.
Ma'am, hindi ko po gagawin yon. Mauna na po ako sa inyo.
Bakit hindi? Eh, nagawa mo na nga dati pumatol sa may asawa, hindi ba?
Hindi ko po alam na may asawa yung nakabuntis sa akin noon. Pero nung nalaman ko, lumayo ako sa kanya. Hindi ho ako ganong klaseng tao. Alam ko ganito lang ako. Alam ko din na mababa ang tingin ninyo sa akin. Pero hinding-hindi ko sisirain ang pangalan ko at yung tingin sa akin ng anak ko.
Ang dami mo namang sinabi. It's just a yes or no question.
Ma'am, hindi po kayo nagtatanong. Hinuhus
Binigay ko rin sa'yo lahat ng karapatan. Pero hindi ang karapatan na tapakan ako. Because nobody, nobody has the right to hurt me this way. Hurt?
Hindi mo alam kung anong sinasabi mo, Jerry, dahil hindi mo alam kung gaano mo ako nasaktan. Huwag mong ipamukha sa akin ang mga sakripisyo mo dahil hindi mo alam kung gaano ako naghirap bago ako nakarating sa kinaroroonan ko ngayon. Dahil pinabayaan mo ko.
Tangina, selfish ka eh.
Tangina! Ako! Selfish ako? Ikaw yung selfish? Napakadamot mo!
Talaga?
Kasi ang gusto mo, lahat ng gagawin ko dapat para sa'yo. Lahat ng gagawin ko dapat magiging masaya ka. Pag putang ina, malungkot ka, dapat nandyan ako para sa'yo. Hindi na nga ako makagalaw eh. Ginagawa mo na maging obligasyon ko na dapat nandyan ako palagi para hindi ka nag-iisa. Hindi ko naman obligasyon na pasayahin ka. Obligasyon mo yon sa sarili mo.
Talaga? Tanginang landi mo! Ang landi-landi mo?
Malandi ako.
Oo. Tangina, katulad ka lang din pala ng tatay ko.
Malandi ako? Malandi ako, ha?
Kasi putang ina, iiwan mo lang din pala ako.
Tangina, malandi ako, malandi ako. Ikaw napaka-needy mo!
Ikaw po!
Napaka-needy mo!
Tangina ka!
Pagod na ako sa'yo! Nakakaubos ka!
Mas nakakaubos!
Hayaan mo naman ako magpaliwanag.
Sige. Sige, pag-usapan natin. Ilang beses yun ang ginawa sa bahay na to. Sa kwarto natin. Sa kama ko. Ilan? Sa motel. Ilang beses niyong ginawa? Ano? Sabay din ba kayong naliligo? Sinasabon mo ba yung likod niya? Tell me, Sherwin. Do we
Gusto ko lang.
Mauna ka na. Sige na. Ano ang gusto mo?
Hindi. Ikaw.
Ako? Ako gusto mo?
Ay, hindi kita gusto. Ang ibig ko sabihin, hindi yon.
Ako kasi gusto kita.
Paano man.
Naniniwala ika'y nasa aking harapan. Di naman na
Ah, bili mo nga ako ng napkin.
Kung makautos, wagas. Bakit, nanay ba kita?
Ikaw nga kung makasuso, wagas din. Bakit? Anak ba kita?
What?
Hindi pera ang kailangan ko! Ikaw! Ikaw lang!
Sinabi ko sa'yo, suporta lang maibibigay ko. Andito ako para sa bata, para suportahan ng bata. Hanggang doon lang.
Kailangan ba i-report ko sa'yo lahat ng ginagawa ko?
Ay, sorry, Jed. Kasi ako lang naman ang asawa mo. At saka nanay ako ng anak mo. Sorry kung nagtatanong ako ng mga bagay-bagay sa buhay mo!
Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang mas masakit? Yung sampal ko? O ang sinasabi mong pang-aagaw ko? Di ba masakit maagawan? And now, you know exactly what it feels like. Kaya dahan-dahan ka sa pananalita mo, Marisa. Dahil ako wala akong inaagaw sa'yo. Project mo? I own Ceñidoza. And you work for me.
Kamusta na, Irene?
Sino ka? Kilala ba kita? May amnesia kasi ako. Wala akong maalala na aksidente ako. Pasensya ka na kung di kita maalala.
Alam mo, kahit saan ako lumingon, ikaw pa rin yung nakikita ko. Isabel, mahal kita.
Hindi na kita mahal. Tapos na ang lahat. Kakasal na ako bukas kay Albert.
Napatawad mo na ba ako?
Yun ba yung dahilan kung bakit ka nakipagkita sa akin?
Para kasing napakalaki ng galit mo para sabihin ayaw mo na makipagkita sa akin ulit eh.
I was just hoping siguro na baka sakaling pwedeng maging tayo. I guess, not meant to be. Pero wala na yun. Sobrang wala na yun.
So, pwede na kitang gawing ninang ng baby ko?
Ha?
Pinaglaban kita sa magulang ko, pero binaliwala mo lang lahat, sinayang mo lang lahat. Or in fact, ako pa nga dapat yung magtanong sa'yo eh. Minahal mo ba talaga ako? O na-curious ka lang kung paano makipag-date sa Cortez? Kaya pala ang bilis mong bumitaw nung Cortez ka na. Pasensya ka na, wala akong kotse ng mga panahon tayo!
Mukha mo! Ang kapal ng mukha mo, minahal kita! Minahal kita ng sobra-sobra! Kung ano man yung iniisip mo, hindi yan totoo! Kung wala lang akong pamilya na nasasaktan, kung ako lang kahit mahirapan ako, kahit mamatay ako, hindi kita iiwan dahil mahal na mahal kita! At kahit ngayon na sobrang galit ako sa'yo, let yung puso to dahil mahal pa rin kita! Hindi na ako dapat nagpaloko sa'yo. Kasi kung talagang gusto mo ako, kung talagang meron akong space dyan sa puso mo, hindi naman mahirap para ako ang piliin mo, diba? Para hindi na ako pagmukhaing tanga! You're spineless, JB. And you're such a loser! A loser! A loser!
Celine, I never said that I love you.
Maliwanag ba, Ling?
Anong Ling?
Ling! Darling for short.
Kung talagang asawa kita, kailan kita napangasawa? Ha?
Ang dami mo naman tanong eh. Nainis na ako. Gusto mo ba akong magalit? Alam ba kung paano ako magalit?
Aba, aba, aba! Paano ko nga magalit, ha? Sige nga, sige nga, sige nga!
Nananakit ako ng tao. Nagwawala ako. Ano? Magluluto ka ba o hindi? Ha?
Magluluto na.
Magluluto lang? Lalagyan mo ng ling. Tatandaan mo yan, ha?
Magluluto na, Ling.
O sige. Ganyan.
Eh, Ling? Paano nga ba magluto, Ling?
Problema mo na yun, Ling. No?
Oo, Ling. Tama ka. Problema ko na nga.
Sige.
Paano kung lokohin mo rin ako? Natoy, mahirap bumangon ulit! Kailangan ko magpakatatag para sa anak ko!
Irene, ikaw lang yung tumatakot sa sarili mo. Tingnan mo. Tingnan mo, sino pala sa harapan mo ngayon? Irene, ako to. Ako to, si Natoy, na mahal na mahal ka.
Mahal ko pa rin siya.
But you need to move on. You have to.
Bakit? Sino ka ba? Who are you to decide kung kailan ako mag-move on?
Tama. Sino ba naman ako? Ako lang naman yung kaibigan mo. Nagbabaka sakaling mahalin mo rin. Pasensya na ha. Sa'yo tumibok ng puso ko to eh.
No, because I bet you I'm a damn better lover!
Tama na!
You enjoy being some old man's dirty little secret, ganun ba?
Walang babaeng pinangarap maging kabit!
Then get out!
Mahal ko siya!